Uh, magandang balita ito ah. Uh, San Jose uh, Sidha, San Jose City. Isang grupo ng kabataan sa Nueva Ecija kinilala bilang isa sa ten Accomplished Youth Organization sa bansa. Oh, yeah. Nationwide po yan. Kinilala bilang isa sa sampung mahuhusay na grupo ng kabataan sa bansa, ang Sidha San Jose City. Mula yan dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Uh, sa katatapos na ten Accomplished Youth Organizations o TAYO Awards na ginanap sa Manila Metropolitan Theater Lunes, Agosto labing-walo, uh, sa kanilang uh, bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa pagpapaunlad at pagbabago ng komunidad o yung tinatawag na Community and Development uh, Social Change. Uh, Community Development and Social Change. Ito ang uh, ika-dalawamput isang uh, taong parangal na inorganisa ng TAYO Foundation. At ngayong twenty twenty-four, binigyang tuon ang rekognisyon sa mga makabayani. Uh, ang salitang yan ay kombinasyon ng salitang makabayan at bayani na kinikilala ang inobasyon at uh, positibong impact ng kanilang uh, nagawa sa komunidad. Pinarangalan ang Sidha sa kanilang inisyatiba na hikayatin ang kanilang lokalidad na suportahan ang kanilang paniniwala na ang pagkakaroon ng access sa dekalidad na edukasyon ay kayang baguhin ang buhay ng isang kabataan. Sa kanilang proyektong Usbong Karunungan, nilayo ng grupo na maiangat ang antas ng edukasyon ng mga kabataang San Joseño uh, na isang uh, libreng reading, writing at comprehension tutorial na tumutulong sa mga estudyante sa malalayong lugar o remote areas na labis na naapektuhan ng uh, nakaraang pandemya. Ayon sa grupo, isang patunay ng pagsisikap at dedikasyon sa pagsusulong ng mga proyekto at programang naglalayong itaguyod ang kabataan sa kanilang lugar. Inialay nila ang parangal hindi lamang sa bumubuo ng organisasyon, kundi sa bawat kabataang nag-volunteer, nakatuwang ng Sidha na walang sawang naglalaan ng kanilang oras, talino at lakas para sa proyekto. Nagpasalamat din ang grupo sa mga patuloy na tumutulong at sumusuporta upang mas mapahusay pa ang kanilang gawain at tuloy-tuloy na maisakatuparan ang kanilang adhikain. Tumanggap ang Sidha ng fifty thousand pesos cash prize bilang uh, award. Napagwagayan din nito ang prestihiyosong Georgina P. Nava Award at tinanggap ang karagdagang twenty thousand pesos cash at scholarship grants sa Uplift Code Camp's Web Development Bootcamp. Ang TAYO Awards ay na, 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 nabuo upang bigyang rekognisyon formal at hindi formal ang mga youth organizations na may limang uh, at least o na may limang miyembro pataas at uh, ang uh, Uh, kalakhan ng kanilang miyembro ay uh, thirty years old and below. Ayan. So, congratulations po sa Sidha San Jose City. Pa- uh, pakinggan at panoorin nga natin yung uh, video ng kanilang pagkakawagi at kung ano, uh, tungkol saan yung uh, Usbong Karunungan.
Next, for rallying their community to support their belief that having access to quality education leads to tangible results that changes lives. This TAYO Award goes to Sidha, San Jose City, Nueva Ecija. Usbong Karunungan ay isang libreng reading, writing, and comprehension tutorial na naglalayong matulungan ang mga estudyante sa malalayong lugar na labis na naapektuhan.
Uh, I just want to say thank you to TAYO for this opportunity to tell our story. Ah, and sa TAYO Secretariat po for taking care of us all week. And sobrang na-inspire po ako sa buong team nila. <sighs> And syempre sa mga kasama ko po ngayon, because this wouldn't be possible po talaga if not for the collaborative effort po of everyone in the community. Thank you.
Thank you.
When face-to-face classes resume in the Philippines, students face reading and writing challenges due to gaps from online learning and school closures, requiring extra effort to catch up. This is why Sidha San Jose City's Usbong Karunungan is here. Sidhandang maiangat ang antas ng edukasyon ng bawat kabataang San Josenio.
Ang Usbong Karunungan ay isang reading, writing, and comprehension tutorial para sa mga struggling learners sa malalayong lugar.
Ang ginagawa po namin sa Usbong Karunungan ay nagbabasa at nagsusulat. Gusto ko po magpasalamat kay ate at kuya dahil mabilis na po ako magbasa.
Dahil sa mga volunteers, bigyan nila ng pansin yung mga bata pagdating sa pagbabasa.
Sarap makita yung mga bata na talagang willing silang matuto magbasa at saka magsulat.
Napakalaking tulong po ang binigay ng Sidha sa anak ko. Marunong po siyang bumasa, marunong na po siyang sumunod sa mga sinasabi ng mga teacher.
Maraming salamat kasi nagbukas kayo ng oportunidad para sa mga kabataang San Josenian na magbigay ng serbisyo para sa mga kapwa nila uh, bata.
After ng program ay bumaba na yung bilang ng mga bata na nasa um, struggling readers, napunta sila into instructional readers and then independent.
Sa Sidha, San Jose City, sama-sama natin aanihin Next.
Ayan. So, congratulations po sa Sidha, uh, San Jose City. Um, posible niyo pong, uh, posible po natin silang makasama next week, no? In-invite po natin sila sa isang guesting para po ma- uh, mas maipalaganap nila yung kanilang uh, advocacy. Uh, magkaroon sila ng channel para mas maipalaganap uh, yung, uh, yung isinasagawa nilang uh, uh, edukasyon, no? Uh, pagbibigay ng edukasyon sa mga kabataan sa malalayong lugar. Malay nyo, meron makapartner na, ma- na mga organizations, no, youth organizations dito sa Guimba at later on ay magkaroon din ng pagkakataon na magwagi kagaya nung uh, uh, natanggap ng uh, Sidha San Jose City. Uh, again, congratulations ha. Uh, isang malaking karangalan yan para sa Novo, Novo Ecijanang, uh, Novo Ecijanong katulad ko na hindi na kabataan pero <laughs> feeling kabataan. Pero ito ha, i-recognize din natin yung kasi twenty finalists po yan, yung uh, kanilang in-identify, no, ng TAYO uh, Awards. Doon sa twenty na yon ay sampu lang yung pinarangalan. Ang uh, ang uh, isa nga dyan ay yung uh, San Jose, uh, sa Sidha, San Jose City. At yung iba pa, ito naman ay yung Adhika P H uh, sa Calapan City, Oriental Mindoro. Uh, yung uh, uh, TheraWe Health Innovation Incorporated sa Taguig City, na, na nagwagi din ng Philippine Anti-Discrimination Alliance of Youth Leaders Incorporated sa Quezon City naman po yan, uh, na isang uh, collective L G B T Q organization, no? Uh, na nag, na nag uh, tataguyod ng uh, gender equality at human rights ng uh, uh, L G B T Q plus sa Pilipinas. Meron ding uh, Second Chance Philippines sa Davao City, isang non-profit organization na nagpapacilitate ng employment and livelihood sa mga P D Ls, yung mga nakulong na nakalaya na. Uy, ang galing ah. Uh, meron ding Project Barako sa Ibaan, Batangas, uh, na nagpo-promote naman ng cultural heritage through visual arts. Ang gagaling naman nitong ating mga kabataan. Meron ding uh, sa Lumayag Youth Collective for uh, Forests sa Quezon, Bukidnon naman po yan, na isang indigenous youth and women-led organization na nag-e-empower uh, sa upland communities, no, no? Uh, sa mga na nagtataguyod sa uh, ancestral lands uh, uh, dyan sa may uh, Bukidnon.
Ito din yung Neg- uh, Negroso, Negrosanon Young Leaders Leaders Institute Incorporated. Sa Bacolod City naman po yan sa Negros Occidental. Uh, ano din po yan? Uh, mentorship and opportunities para sa mga kabataan, no? Uh, at mga uh, sa Negros Occidental. Ang Mindanao State University Iligan Institute of Technology Youth Chain of Peace sa Iligan City, Lanao del Norte, tumanggap din yan ng uh, award. At ang pinakahuli ay ang Achieve Minarog Youth Organization sa Samar, no? Uh, na nagpe-preserve naman sa community-based culture, heritage, and arts. No? Meron silang uh, museum, yung uh, Anbalay ni Apo Bunang. Ayan. Sa mga, para sa mga historical learning, no? Importante po 'yan yung uh, pag, pagkilala sa um, kasaysayan po ng ating mga lokal na communities at syempre kasabay niyan yung kasaysayan ng ating uh, bansa. Sige, congratulations po dun sa, sa sampung awardees ng TAYO Awards, ten uh, accomplished youth organizations sa buong Pilipinas.
Radyo natin.